Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Habang padiin ng padiin ang kaso ng dating pulis na nasangkot sa road rage ay paisa-isa namang nagsilabasan ang mga bagay na pwedeng magamit laban sa kanya at pati na rin sa mga pulis na andon sa presinto nang sila'y magkaayos ng kinasahan niyang siklista. Ito ang kuha sa C C T V nang mangyari ang nasabing aregluhan.
Walang kulay yan, walang kulay. Tag, tag. Thank you, thank you, ah. Thank you. Baka makatulong din ako sa inyo.
Istorbo namin kayo, mga boss. Pasensya na kayo mga kuya, na istorbo namin.
Tol, balak humingi ng Ah, humihingi po ako ng help sa nangyari.
Sir?
Baka makatulong din ako sa inyo.
Sabi mo yan, sir.
Oo, nandiyan yung number ko, ah.
Sir, save namin, sir, ha?
Oo, kasi sila General Guevara.
Maraming salamat.
Kasama natin yung di ba?
Saka, sorry talaga, ha?
Tulong-tulungan natin. Ang dating
Sir, sabi mo yan, sir.
Oo.
Walang mawawala sa
Ha? Oo. Thank you, thank you, ah.
Advantage ko lang yun.
Oo, oo. Thank you, ah.
Hey, sir.
Sorry talaga.
Uy, makatulong na yan, sir, sa'yo. Pasensya na kayo, istorbo namin kayo. Okay lang. Pasensya na kayo, mga kuya, na istorbo namin.
Balak humingi ng Ah, humihingi po ako ng help sa nangyari.
Sir?
Baka makatulong din ako sa inyo.
Sabi mo yan, sir.
Oo, nandiyan yung number ko, ah.
Sir, save namin, sir, ha?
Oo, kasi sila General Guevara. Kasama natin yung di ba?
Saka, sorry talaga, ha?
Oo. Thank you, thank you, ah. Oo, oo. Thank you, ah.
Uy, makatulong na yan, sir, sa'yo.
Maraming salamat po. Tulong ko.
Na, inano ko na rin.
Kaya oo, ganun lang, ganun lang ha.
Oo. Oo.
Basta kung ano yung napag-usapan nyo, oo, ganun lang kasi, oo, oh, wala.
Iniisip ko talaga yung pamilya ko.
Sige na, pahinga na, pahinga na.
Maraming salamat ha.
Pahinga na, pahinga na.
Tulo ka tayo makakalimutan ko na.
Pahinga na, pahinga, pahinga.
Sir, maraming salamat sa payo sa akin.
Oo.
Oo, uh, oo.
Oo.
So, ay, naiintindihan naman.
Kami na ayaw ko lang, ayaw ko makita ka na talaga, ayaw ko makita ng tao kaya ayaw ko talaga.
Oo. Pero sabi ko sa kanya, natuto ako. Saan pala magdala ng palabas? Ha?
Palabas.
Palabas.
Oo, sa nila.
Hindi, hindi.
Mabait naman si tatay, high blood lang kanina.
Kanina isa, high blood na yun.
High blood lang, mabait naman.
Ah, tawagan kita. Eh, uh, naintindihan ko sir, yung bugso ng damdamin niya. Hindi ko na nga kinontra yung <laughs>
Samantala, mukha yatang nabaliktad pa si Attorney Raymond Fortun nang sinabi niya noon na natatakot ang siklista na humarap at magsampa ng asunto dahil sa tinatakot ito at nagkaroon pa umano ng bayaran sa nangyaring aregluhan. Pero ayon sa siklista, hindi raw totoo at maayos daw silang nagkahiwalay ng landas ng dating pulis na kumasa sa kanya ng baril.
Sa isang pahayag, sinabi ng siklista na nagkapatawaran na sila ng nagkasa ng baril na si Wilfredo Gonzales. Wala rin daw perang sangkot nang magkaayos sila. Giit niya, hindi siya tinakot ng sino man at kung tinakot man daw siya, sariling desisyon niyang hindi na humarap at magsampa ng reklamo laban kay Gonzales.
Dahil dito ay tila nagalit si Attorney Fortun dahil sa nagbago umano ngayon ang pahayag ng siklista, hindi pareha sa una nitong sinabi noong siya'y nagsumbong sa di kalibreng abogado.
Mister Cyclist, huwag mo akong pagmumukhang sinungaling dito. Kasi sure ako hindi ako nagsisinungaling. Totoo naman talaga natatakot ka eh, aminin mo na lang. No? Pero huwag kang gagawa ng kwento ngayon at sasabihin mo na hindi ka talaga tinakot at hindi ka natatakot at dahil desisyon mo ito Desisyon ng pamilya mo ito. I can produce all the texts, no, nung aming conversations na pinanga, pinangangambahan niya yung sarili niya at yung pamilya niya.
Gayunpaman, ay tuloy pa rin ang alarming scandal na kaso kay Gonzales kahit pa na hindi magsasampa ng kaso ang siklista dito. Sibak na rin ito sa kanyang trabaho sa Korte Suprema noon pang August twenty-seven. Ikaw, naniniwala ka bang natatakot o tinatakot ang siklista? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.